Hello, mga kalakbay! Alam ko narinig niyo na yung salitang wisdom, of course. Pero ano ba yung naiisip niyo pag naririnig niyo yung salitang wisdom? Alam niyo ba ang wisdom ay may boses? Ang wisdom ay hindi tumatahimik o hindi siya tahimik. According sa Bible, sumisigaw pa ang wisdom sa lansangan. Sabi nga sa Proverbs eight, "Does not wisdom cry out and understanding lift up her voice?" Kaya ang tanong nga natin, hindi what is wisdom, kundi who is wisdom? Ayon sa Kawikaan eight, ang karunungan ay nagsasalita, buhay, kasama na ng Diyos simula sa simula. Sabi nga sa Proverbs eight twenty-two, eto, ang nagsasalita dito ang wisdom, boses niya to. Bilang una sa kanyang mga gawa, nilikha ako, sabi ng wisdom, nilikha ako ng Panginoon bago pa man ang lahat. So, ang wisdom ay naroon na bago pa man ilikha ang mundo. Ikaw, naririnig mo ba siya? Wisdom is not just knowledge. Wisdom is Christ. According kay Pablo, Christ, the power of God, and the wisdom of God. So, napakalinaw ng pagkakasabi ni Pablo dito. Crystal clear na si Jesus is the wisdom of God. Hindi lang siya tagapagturo ng karunungan sa atin. Siya mismo yung karunungan na kapag, kapag pinakinggan natin, kapag tinanggap natin siya, doon tayo nagkakaroon ng tunay na direksyon sa buhay natin.